Shoutout tayo mga idol sa ating lahat ng mga member na laging nagsusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Uh, maraming salamat sa bago natin na kapamilya na si Romaldo Amper, sa mga nag-renew ng kanilang mga buds, kay Marcel Nakel, uh, kay Miss Miami Laurel. Maraming salamat sa iyong pagtitiwala mga idol. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga baker, sa mga security guard sa buong Pilipinas, at sa mga blind community. Yung compilation po natin mga idol, uh, doon na natin mapapanood at mapapakinggan sa Marky T V mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Carlo, Chena, Wolf, kailangan na natin na linisin ang mga nagkalat dito sa paligid bago pa may makakita sa atin at makapuna. Matapos iyon, mabilis na nilinis nila ang buong paligid. Ginamit din ng mga ito ang kanilang mga usal na linlang para masiguradong walang makakita sa kanilang ginagawa. Matapos iyon, mabilis nang umalis ang tatlong mga bata doon sa mga lumang gusali at binabagtas ng mga ito ang daanan papunta doon sa mga kakahuyan. Pinili nilang doon na dumaan para walang makakita pa sa kanila na mga gumagalang tao doon sa sentro ng lugar para maiwasan na din na matanong ang mga ito tungkol sa kanilang mga ginagawa doon sa lumang mga gusali. Makalipas naman ang ilang mga minuto, tuluyan nang narating ng mga bata ang kinaroroonan ng kanilang kubo. Sa mga pagkakataon na iyon, wala at hindi pa nakabalik sina Padre Mario, kaya hinihintay muna ng mga ito ang pagbabalik ng pari. Nandoon kasi ang mga ito sa sentro para bantayan ang kaganapan doon sa lugar. Lumipas naman ang ilang mga minuto nang makabalik na sina Padre Mario. Agad na inilahad ng mga bata ang nagiging bakbakan nila laban ang tatlong matatandang manlalason at ang mga alaga ng mga ito. Sinabi na din nila na napatay nila ang mga iyon, kaya sa tingin nitong si Carlo, matatahimik na ang islang iyon.
Bukod kasi sa napatay nila ang mga manlalason, wala na silang nararamdaman pa na mga presensya galing sa mga kampo ng kadiliman o maaaring palatandaan na mayroon pang nandoon na maaaring banta sa kaligtasan ng mga tao. Kaya sa nalalabing ilang mga araw ng mga ito doon sa Isla Puente, mas napagtuunan ng mga ito ang kanilang tunay na pakay doon sa lugar. Mas nagiging malapit ang mga ito sa isa't isa at mas nagiging masaya ang kanilang bakasyon. Ngunit habang nagpapahinga ang mga ito doon sa kubo sa hapon na iyon, nakatanggap ng tawag itong si Padre Mario galing sa kanyang kaibigan doon sa kabilang bayan, doon sa kanilang isla. Nabalitaan na kasi nito ang bagong tinatahak na landas ng pare at batid din kasi ng taong ito ang mga pinagagawa ng pare nitong mga nakaraang mga buwan. Kaya humingi ito ng tulong tungkol sa mga nagaganap na patayan sa kanilang lugar at nakawan nitong huling mga linggo. Noong una, iniisip lamang ng mga ito na maaaring mga simpleng tulisan at kriminal lamang ang gumagala sa kanilang bayan. Ngunit nang mamatay ang dalawang mga antingirong sinubukan na tugisin ang mga kriminal, napagtanto nilang hindi basta-basta na mga kriminal ang mga ito at mukhang may mga tangan din na mga kakayahan at may mga mutya. Agad na naisip nito ang grupo nila ni Padre Mario. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad nang inaabisuhan ni Padre Mario ang kanyang mga kasamahan tungkol sa kanilang pinakaunang misyon bilang grupo ng The Guardians. Nakakaramdam ng pagkasabik ang mga bata. Unang-una kasi unang misyon nila ito na magkakasama at unang masusubukan din ang mga bago nilang kakayahan. Matapos na mapulong ni Padre Mario ang lahat ng mga kasamahang bata, agad nang lumuwas ang mga ito pabalik doon sa kanilang lugar. Plano ng pare na dumiretso na ang mga ito doon sa lugar ng kanyang kaibigan para agad na tugunan ang hinihiling na tulong nito. Lumipas ang ilang mga oras, hapon nang dumating ang mga ito doon sa bayan ng Kansika. Malayo ito kung tutuusin galing sa kanilang bayan. Ngunit maraming kakilala ang pare sa lugar na ito. Dala ng ilang taon din siyang naging kura-paroko sa lugar na iyon. Agad na tinungo ng kanilang grupo ang lugar ng kaibigan nitong si Padre Mario na humingi ng tulong sa kanya.
Ngunit habang naglakbay ang mga ito, may mga nakaharang doon sa pasukan sa mismong lugar ng kaibigan ng pare. Sa bayan na iyon, ang lugar kasi ng Pili, ang pinaka sinalasa ng mga nasabing mga kriminal at nitong mga huling mga araw, mukhang target na ng mga nilalang ang mga antingero at mga albularyo sa lugar ng Pili. Mga tanod ang humarang sa kanila. Simula kasi nang mangyari ang sunod-sunod na mga kaganapan sa pagpaslang sa lugar na iyon, nagiging mahigpit na ang mga ito doon sa mga taong lumalabas at pumasok sa kanilang lugar, lalo na kapag baguhan o dayo ang mga ito. Agad na nagtatanong ang mga ito sa kanila. Maagap naman na sinabi nitong si Padre Mario ang kanilang tunay na pakay. Kilala naman nila itong si Mang Ramon at pati ang pari ng matanda nila ang hitsura nito. Kaya wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Mabilis nang sinamahan nila ang mga ito papunta doon sa bahay nitong si Mang Ramon. Habang naglalakad naman ang mga ito, nakapagtanong-tanong din itong si Padre Mario doon sa mga tanod tungkol sa mga kaganapan sa kanilang lugar. Ayon sa mga ito, kagabi lamang kamuntikan nang mamatay ang isang albularyo nang subukan iyon na atakihin ng mga kriminal. Mabuti at agad na nakagawa sila ng paraan para matulungan ang albularyo. Ayon pa sa mga ito, hindi mga ordinaryong tao ang mga kriminal. Batay na din sa kanilang kakaibang bilis na pati pa nga sila kamuntikan ng mapapahamak. Sa tingin din ng mga ito, maaring nasa kanilang lugar lamang naninirahan ang mga kriminal na ito. Ngunit hindi nga lamang nila matuntun ang mga ito kung saan nagtatago. Makalipas ang ilang mga minuto, masayang sinalubong at pinatuloy sila nitong si Mang Ramon pagkadating ng mga ito doon sa bahay ng matanda. Pagkapasok ng mga ito, wala nang inaksayang sandali ang mga ito at agad na napag-usapan nila ang problemang kinakaharap ng kanilang lugar. Agad din na pinatawag nitong si Mang Ramon ang namumuno sa kanilang lugar. Inilahad ng mga ito ang kabangisan ng mga kriminal na parang walang kinatatakutan at nitong huling mga araw na pagtanto nilang pakay talaga ng mga ito ay ang mga antingero at mga albularyo na nasa kanilang lugar. Batay na din iyon sa mga nagaganap nitong huling mga araw na pawang mga antingero at albularyo ang mga nabibiktima ng mga ito. Ayon pa sa mga ito, na halos gabi-gabi na kung gumagala ang mga ito. Minsan pa nga, May mga nakakita na sa mga ito na naglalakad doon sa mga kalye habang may bitbit na mga matatalas na mga gulok. Walang pakundangan na nagpapakita ang mga ito doon sa mga tao na parang sinasabing wala silang kinatatakutan. Ang ikinabahala pa ng mga ito, nag-alisan na ang mga natitirang albularyo sa kanilang lugar para umiwas na muna doon sa mga kriminal. Kaya ang ikinatakot nila na baka sa pag-alis ng mga albularyo, mabaling sa kanila ang galit ng mga kriminal. Kaya humingi na sila ng tulong doon sa namumuno sa kanilang bayan. Nangangako naman ito na tumulong at magpadala ng mga pulis na makatulong sa kanila sa pagbabantay. Ngunit hindi pa rin nakakasigurado ang mga ito dahil maging ang mga albularyo walang nagagawa ang mga pulis pa kaya. Kaya sa pagdating ng grupo nila ni Padre Mario, nabunutan ng tinik itong si Mang Ramon, ang namumuno naman sa lugar ng Pili. Napatitig ang mga ito doon sa mga bata. Hindi kasi makapaniwala ito na mga bata ang tutulong sa kanilang problemang kinakaharap. Sa isip nito, ano ang magagawa ng mga bata laban doon sa mga mababangis na mga nilalang? Kaya kinausap muna nito ng palihim itong si Mang Ramon. Wika ng matandang namumuno sa lugar ng Pili. Ramon, hindi sa pinagdududahan ko ang mga iyan. Ipaliwanag mo sa akin kung bakit mga bata ang dumating. Sila ba ang tutulong sa atin? Ano naman ang magagawa ng mga ito laban doon sa mga mababangis na mga nilalang? Napapangiti na lamang itong si Mang Ramon at sagot naman ito kay Manong Pikoy. Manong Pikoy, hindi mga ordinaryo ang mga batang iyan. Marami na akong nabalitaan tungkol sa kanilang kagalingan sa labanan. Lalo na kapag ang kanilang makakalaban ay mga kampo ng kadiliman. Balita ko, sila ang may kagagawan sa pagpatay sa pamilya ng mga mangangatay doon sa kabilang bayan. Kaya nakakatiyak kong may laban tayo doon sa mga gumagalang mga kriminal. Sagot naman itong si Manong Pikoy. Kung ganon, wala nang marami pang iisipin, Ramon. Tinatanong ko lamang ang kanilang tunay na pagkakilanlan dahil hindi biro ang ating kalaban. Ngayon, ikaw na ang bahala sa mga ito, Ramon. Alam mo na ang mga dapat na gagawin. Ibigay mo na sa kanila ang mga nararapat nilang gagawin sa mga sumusunod na mga araw. Sabihin mo din kay Agustin kapag may mga pangangailangan pa kayo. Mag-iingat lamang kayo, Ramon.
Matapos iyon, kinausap ni Manong Pikong ng ilang mga minuto ang grupo nila ni Padre Mario at pagkatapos tuluyan na itong umalis. Samantalang itong si Mang Ramon agad na isinama sina Padre Mario doon sa kanilang tinatawag na headquarters, ang lugar na iyon. Simula nang mangyayari ang mga patayan, ginawa na nila iyon na pulungan. Kasama ang mga tanod sa kanilang lugar at ilan sa mga matatapang na mga kalalakihan na nagbuboluntaryong sumama at tumulong sa kanila. Nagpahayag agad naman itong si Carlo ng pagpupulong sa kanyang mga kasamahan na kinakailangan na sila muna ang maglilibot tuwing gabi at magmanman doon sa lugar na iyon para maiwasan na mayroon pang mabibiktima ang mga ito. Dahil naiisip nitong si Carlo na kapag sila muna ang gumagawa ng mga paglilibot doon sa lugar, maaaring makakasalubong agad nila ang mga nasabing mga kriminal na walang kinatatakutan doon sa lugar na iyon. Sinang-ayunan naman agad ito ni Padre Mario habang ipinaliwanag doon sa grupo ni Mang Ramon ang gustong mangyayari nitong si Carlo. Kaya agad na nagkasundo ang mga ito. Manatili lamang muna ang grupo nila ni Mang Ramon kasama ang limang mga tanod at limang mga nagboluntaryong tutulong sa kanila doon sa headquarters. Ngunit nakahanda pa rin ang mga ito na tumulong kung kinakailangan. Sa gabing iyon, agad nang nagsimula na ang mga bata sa kanilang misyon. Kasama nitong si Carlo, ang mga kaibigan na sina Gutor, Bakar, Coco at ang pinakamatanda sa kanilang lahat na si Ronron. Sinamahan din sila ng isang utusan nitong si Mang Ramon para mayroong makapagturo sa kanila doon sa mga daraanan. Simula din nang may mga pangyayaring sunod-sunod na mga patayan doon sa kanilang bayan, natatakot na ang mga tao na lumabas lalong-lalo na ngayon na nagsialisan na ang mga albularyo doon sa kanilang bayan at nakakasigurado ang lahat na mababaling na doon sa mga tao ang galit ng mga nilalang. Wala ding ideya ang grupo nila ni Mang Ramon kung saan nanggagaling ang mga ito at kung bakit ginagawa ito ng mga kriminal sa kanilang lugar. Ilang sandali lamang, naglalakad na ang mga bata doon sa buong bayan. Hindi naman kalakihan ang bayan na iyon, kaya sa tingin nila ni Carlo, malilibot nila agad ang bayan sa loob lamang ng ilang mga oras. Napakatahimik na ang buong lugar at wala kang makikitang gumagala pa doon sa paligid, maliban doon sa mga pulubi at mga palaboy. Sa unang mga oras ng kanilang paglilibot, walang nararamdaman na kakaiba sina Carlo hanggang sa nagpasya muna ang mga ito na bumalik na doon sa kinaroroonan ng kanilang headquarters. Ngunit nang mapadaan ang mga ito doon sa mga kakahuyan, malapit lamang din doon sa gilid ng mga kabahayan, dito na nakakaramdam ang grupo nila ni Carlo ng kakaibang mga presensya, kakaibang kalakasan ng mga presensya. Kaya nakakasigurado ang mga ito na maaring ang mga nararamdaman nila ay ang nasabing mga gumagalang mga kriminal at namimiktima doon sa kanilang bayan. Agad na inalerto ng bata ang kasama nilang tauhan ni Mang Ramon. Wika nitong si Carlo naman doon sa kanyang mga kasamahan. Mukhang sa unang gabi natin, agad na makakasagupa natin ang mga nasabing mga kriminal. Talasan ninyo ang inyong mga mata at pakiramdam. Ang kasama naman ng mga ito na si Pedro, nanginginig na ang katawan nito dahil sa nararamdaman na takot. Ngunit pinakalma ito ni Gutor. Wika ng batang bihasa sa paggamit ng mga kadena. Huwag kang matakot, Manong Pedro. Mas lalong malalagay ka lamang sa kapahamakan kapag magpadala ka sa iyong takot. Magtiwala ka sa amin. Hindi ka namin pababayaan. Sa narinig nitong si Pedro, natahimik na lamang ito at pilit na pinakalma ang kanyang sarili. Ngunit hindi pa rin maiwasan na mag-alala ito dahil nga mga bata lamang ang kanyang mga kasama maliban itong si Ronron. Mariin nang nakikiramdam ang mga ito habang patuloy na umuusad hanggang doon sa gilid ng mga kakahuyan. May kalsada doon na pabalik na doon sa kanilang headquarters. May isang poste doon ng ilaw na nakapagbigay ng liwanag sa paligid at may nasisipat ang mga ito ng mga anino na nakatayo doon sa gilid ng mga kakahuyan ng kalsada. Nung una, hindi nila inaakala na mga tao ang mga ito. Ang inaakala nila ni Carlo na mga anino lamang ang mga ito galing doon sa mga puno ng kahoy na nasa paligid. Ngunit nang maaninag ito ni Carlo ng mabuti, napagtanto niyang galing sa mga iyon ang mga presensyang nararamdaman ng mga ito. Wika nitong si Carlo. Mukhang nagpapakita na ang mga ito. Chin, Kuya Pinks, ikaw na ang bahala kay Kuya Pedro. Kung magiging agresibo ang mga nilalang na ito, kami na ni Chin at Wolf ang bahala sa mga iyan. Inihanda na nitong si Carlo ang kanyang matalas na plumingko. Ganon din itong si Gutor, dinasalanan niya ang kanyang mga kadina at kinargahan ng mga usala.
Ngunit nang makalapit na ang mga ito doon sa mga nakikita nilang mga anino, biglang nawala ang mga ito doon. Ngunit ramdam pa rin itong si Carlo na nandoon pa ang mga presensya ng mga ito at pakiwari ng bata, malapit lamang ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Kaya nagtataka ang bata at tumigil na muna ito sa paglalakad. Agad na inaabisuhan ang mga kasamahan na nasa paligid lamang ang kanilang mga nakikitang mga anino kanina. Wika nitong si Carlo na paanas. Nasa paligid lamang ang mga ito, Chen. Ngunit bakit biglang nawala ang mga ito sa ating paningin? Sinubukan ng makagawa ng mga usal nitong si Carlo. Ngunit pagkatapos hindi pa rin niya mahanap ang mga ito. Sa tagpong iyon, bago pa makasagot itong si Gutor, biglang mayroong dalawang mga matatalas na mga bagay ang lumipad sa ere na papunta sa kanila. Mabilis na napasigaw itong si Carlo nang makita ang mga bagay na iyon. Dalawang mga matatalas na mga itak ang lumipad sa ere at papunta sa kanila. Ngunit hindi nila mabatid kung sino ang gumawa at saan ito nanggagaling dahil kahit na anong gawin pa nitong si Carlo, wala siyang nakikitang anumang nilalang sa paligid. Mabilis naman na umilag ang mga ito doon sa dalawang nagliparan ng mga itak. Pagkatapos gumawa ng usal itong si Carlo at umindak ito doon sa lupa ng tatlong beses kasabay ng mga pagbabanggit ng mga banyagang salita.